Hello guys, yung papakita ko ngayon sa inyo, yung easy way kung paano magluto ng maramihang bigas. Ayan, dobleng plastic lang guys, ilagay lang natin yung hinugasan nating bigas. Tapos kung gaano karami yung bigas, ganun din karami yung tubig. Kasi yung tubig yung panluluto natin. Yan. Tapos, ibuho lang natin na siguraduhin natin hindi siya matatapon. Tapos, magpapakulo tayo guys ng tubig. Pag kumulo yung tubig, saka natin lalagay yung mga plastic natin. Malalaman natin luto na siya guys kasi lulutang siya. Or pwede nyo rin siyang i-check yung isa para malaman yung luto na. Yan. Ahon, ahonin na natin siya. Tapos, ilalagay natin siya guys sa ice box. Purpose niya ice box guys para hindi siya lumamig. Tsaka kahit three days na mainit pa rin siya at para pa rin siyang bagong saing guys. Okay guys, thank you for watching. Sana may natutunan kayo.